Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa pagkuha ng Golden State Warriors kay Anthony Davis at ang balita naman patungkol sa biglang paglakas ng Toronto Raptors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa biglang paglakas ng Toronto Raptors. Well, sa ngayon nga po, kagaya ng Detroit Pistons ay maraming ang mga teams ngayon ang mga bahagyang nag-i-improve sa kanilang kampanya ngayong N B A season. Isa na nga dito mga kaballers ang biglang paglakas ng team ng Toronto Raptors ngayon sa kanilang nilalaro sa Eastern Conference. Sa katunayan, mayroon nga po ang Raptors record na eleven wins na may kasamang five losses na sila nga ngayon ang biglang sumabit sa Detroit Pistons bilang top two sa East. Kung susumadahin nga natin, bibihira nga po para sa Toronto Raptors na makalapit sa magandang pwesto simula pa noong nakaraan nilang mga season. Kaya naman kung susumadahin nga natin, malaking bagay ito para sa kanila dahil na rin naman sa improvement na kanilang ipinapakita. Sa kanilang karera nga po, isa si Brandon Ingram ngayon sa talagang main superstar ng Toronto Raptors na nag-average ng twenty points per game na masasabi nating siya nga ang nangunguna sa opensa ng Toronto. Inaasahan nga po mga kaballers na magiging maganda pa ang laruan ng Toronto Raptors kapag nagkaroon pa nga sila ng magagandang rotations at lalong-lalo na kapag na-maintain pa nila ang kanilang matinik na performance. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa pagkuha na ng Golden State Warriors kay Anthony Davis ngayon. Well, sa ngayon nga po mga kaballers ay pumareho na ang loss record ng Warriors sa kanilang panalo. Yes mga kaballers, mayroon na nga po silang nine to nine record sa West na sobrang malayo na nga po mga kaballers sa standings ng seventh spot. Na kung susumadahin nga natin mga kaballers, delikado nga po talaga ngayon ang kalagayan ng G S W. Base nga sa naging laruan ng Warriors kanina kontra sa Portland Trail Blazers, sobra nga silang dinomina ng Blazers sa rebound. Kaya isa nga ito sa mga naging dahilan para ma-outscored sila at malamangan pa ng Blazers sa huling quarter ng laro. Kaya naman kasalukuyang mas uminit na nga po mga kaballers ang balita patungkol sa pagkuha ng Warriors ngayon kay Anthony Davis na kasalukuyang nanganganib na i-trade ng Dallas ngayon. Isa nga po sa mga maaaring gagawing Trade package ng Warriors ay ang pag-trade nila sa kanilang mga role players katulad na lamang nina Brandin Podziemski, Moses Moody, Jonathan Kuminga, Trayce Jackson Davis at Al Horford. Bukod pa dyan, maaaring gumamit nga ang G S W ng at least isang superstar na maaaring maging kapalitan ni Anthony Davis para mapapayag ang Dallas Mavericks. Lalo pat sa ngayon nga ay nangangailangan talaga ang Golden State Warriors ng matinding sentro na susuporta sa kanilang ilalim. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.